Sa bawat takot ay may kwento. At sa bawat kwento ay may katotohanan. At sa likod ng bawat katotohanan ay may ebidensya nagtatago. Ako si Detective Chills. Maligayang pagdating sa takot na may pinagmulan. Magandang araw, Detective. Bata pa lang ako ay madami na talagang mga nakakatakot na kwento dito sa aming lugar. Lalo na sa bahay ng kapitbahay namin. Hindi ko maipaliwanag, pero iba talaga ang pakiramdam kapag nasa loob ka ng bahay nila. Para kasing may nakatingin o may nagmamasid sa'yo. Isa sa mga kwento na narinig ko ay galing sa anak na may-ari ng bahay. Tawagin na lang natin siyang Erica. Mga 12 anyos pa lang daw siya noon. Ang kwento kasi niya ay habang naliligo daw siya sa banyo, ay bigla raw may lumitaw sa likuran niya. Isang lalaking itim, walang muka. Sa sobrang takot ay napatakbo daw siya palabas ng bahay. Hubot-hubad at umiiyak. Sino ba naman kasi ang di tatakbo kung gano'n na makikita mo? Marami kasing sabi-sabi tungkol sa bahay na yon. May mga kwento raw na maraming ipinalaglag na bata doon ng dating may-ari. Hindi ko alam kung totoo, pero doon nagsimula ang takot ko sa bahay na yon. Paglipas ng mga taon, ay nagtrabaho ko sa tahian nila. Magkatabi lang yung bahay at yung lugar ng tahian. Sa isang side ay puro tela at makina ng pananahi. Sa kabila naman ay doon natutulog yung lola ng boss ko, mga apo at ibang kamag-anak nila. Ang trabaho ko ron ay umaabot hanggang madaling araw. Ako kasi yung taga-ayos ng malalaking tela. Madalas pa nga ay mga 3:00 na ako natatapos. Kasi nililinisan ko pa yung mga mugmog ng tela bago ako umuwi. Nung una ay sanay naman ako sa nakakatakot na atmosphere doon. Pero isang gabi ay may kakaibang nangyari. Inutusan ako ng boss ko na magluto ng pansit canton. Yung kusina kasi nila ay katabi lang ng CR. Habang nagluluto ako, ay naramdaman ko parang may naglalakad sa likod ko. Akala ko imahinasyon ko lang. Pero ilang beses nangyari yun. May mga yabag, may anino. Pero paglingon ko, ay wala naman tao.
Bandang mga 2:30 ng umaga ay nagpaalam na akong uuwi. Pero bago ako umalis, ay naglinis muna ako ng mga mugmog. Bigla akong napansin na wala yung walis tambo. Naalala ko na lang bigla ay nasa kabilang bahay pala. Kaya dahan-dahan akong pumasok doon. Tahimik ang buong paligid. Sa sahig ay nakita ko pa yung mga natutulog. Si nanay, yung mga apo at kapatid ng boss ko. Nandun pala yung walis tambo sa paanan nila, malapit lang sa makina ng pantahi. Yumuko ako para kunin yung walis. At saktong pag-angat ng ulo ko, ay napatingin ako sa malaking salamin sa kusina. At doon ko na siya nakita. Isang babaeng nakaitim na bestida. Nakatitig siya ng diretso sa akin. Sobrang galit ng tingin niya. Maputla ang mukha. Tapos parang maitim na dugo na tumutulo sa pisngi niya. Hindi ko siya kayang titigan ng matagal. Kaya napatakbo ako pabalik sa kabilang bahay. Halos maapakan ko pa nga yung mga natutulog. Ang dahil dito ay kinatok ko agad si boss. Sinabi ko lahat ng nakita ko. Pareho kaming natakot. Kaya naghintay na lang ako ng umaga bago umuwi. Simula nun ay hindi na ako bumalik sa tahian. At makalipas lang ang ilang buwan ay nalugi na rin ang negosyo nila. Hanggang ngayon, tuwing napapadaan pa rin ako sa bahay na yon, ay ramdam ko pa rin na may nakatingin sa akin.